Hello guys! Today mag-uusap tayo tungkol sa paano magpasahod ang mga employer dito sa Hong Kong. I-share ko sa inyo kung paano. Dito guys, pag sumahod kami dito once a month lang. Every end of the month lang. Or yung iba, kung kailan sila nag-start, ganon din yung date nung sahod nila after 1 month. Yun yung ibang amo magpasahod dito. May mga amo kasi guys na ganon magbilang, pero may mga amo na ayaw na nila ng ganon na medyo complicated. Nagsasahod sila every end of the month lang talaga. Yung pagdating ko dito, yung amo ko, binayaran na ako kung ilang days yung natrabaho ko that month. Pagka next month, ang pagkabilang na namin is hanggang end of the month na para hindi daw mahirap bilangin. Yung mga lahat na naging amo ko guys is cash nagpasahod sa akin. Binibigay talaga sa akin ng by cash guys. Teka lang, may dadaang artista. <laughs> So, ang na-try ko lang talaga na sahod is by cash. Yung iba is pag bago pa lang sila sa amo nila, pinapa-open account na sila sa bank dito sa Hong Kong, yung tulad ng Hang Seng Bank, China Bank. May mga iba't ibang klase ng bank dito sa Hong Kong na pwede tayong mag-open na doon nila hinuhulog yung sahod natin, doon na rin natin i-withdraw. Yung mga bank kasi dito guys, pwede tayong mag-open account. Open para sa ating mga OFW. So, walang problema yon. So, may mga amo kasi na ayaw magbigay ng cash sa'yo. So, doon nila tinatransfer yung sahod mo. I-check mo na lang doon pag andun na at pwede mo nang i-withdraw. Yun yung ibang amo. May mga amo din guys na na cheque kung magbigay ng sahod. Pero madalang lang yan, hindi talaga yan na usual na nangyayari sa sahuran. Depende lang yung amo mo kung may-ari <laughs> ng malaking company, mga ganon. Yun yung nagpapasahod ng, alam ko nagpapasahod ng cheque. Yung mayroong mga iba't ibang negosyo na normal na sa kanila yung magbigay ng cheque. Ay, hindi talaga yan ang klase ng pagpapasahod dito. Karamihan talaga is cash yung magpasahod dito. Ako cash, tatlong amo ko is cash talaga yung sahod ko. Yung amo ko na na yung pangalawa, pinapili ako kung anong gusto ko na pagpasahod, cash ba or ATM or what. Sabi ko cash kasi mas madali para sa akin kung cash. Hindi mo na kailangang isipin na mag-withdraw or what. Hindi mo na i-check-check kung andyan na ba yung sahod mo. At least by cash, diretso na sa'yo. Kung pwede ka bang mag-cash advance sa amo mo.
Dito guys, yung mga amo, ayaw na ayaw yan na parati kang humihiram sa kanila, parati kang nangangailangan ng pera. Kung sila kasi ayaw nila ng maistorbo about sa financial. So, pakiramdaman mo kung yung amo mo is okay lang, itry mo isang beses. Pero dapat matagal ka na sa kanila, wag yung bago ka pa lang kasi iba rin yung dating sa kanila pag bago ka pa lang. Pag na-try mo na okay naman sa kanila, ibig sabihin okay sa kanila. Pero karamihan talaga sa mga amo dito, ayaw nang nagka-cash advance ka. Gusto nila pag sahod, sahod, ganon. Tapos magbigay pa sila ng <laughs>
Magbigay pa gid.
Tapos pag nagbigay pa sila ng sahod guys, on time, kung kailan yung date ng sahod mo. Ba lang yung sahod mo is end of the month, 30 man yan or 31. Tapos nag-day off ka ng, halimbawa lang yung Sunday is 30. Eh bukas pa yung 31. Bukas pa yan nila ibibigay <laughs> guys. Swerte mo na kung yung amo mo is may consideration na ay, day off ni Cheche bukas, ibibigay namin yung sahod niya para makapag-send na siya sa family niya or mabili niya na yung kailangan niya. Karamihan, hindi. Kung kailan talaga yung date ng sahod mo, doon talaga yan nila ibibigay yung sahod mo. Hihintayin talaga yan nila yung date na yan. Yan yung karamihan.
Ay, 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 sorry, sorry, sorry. Ay, ay, ano pa ito?
Kung may kaltas ba every time na magpasahod yung employer? Kakaltas lang yan sila guys pag yung may nasira kang gamit. Normal yan dito na yung mga amo, may mga amo talaga na nagkakaltas. May mga amo na okay lang, makasira ka, okay lang, minsan. So may mga amo din na naiinis. <laughs> Pag parati ka nang makasira, ikakaltas na nila yan sa'yo. So depende sa amo. So yun lang yung ano, yung kaltas dito, yung mga babayaran natin sa mga sarili natin, mga SSS, Pag-ibig, PhilHealth, wala yung kaltas sa amo natin, hindi yan ikakaltas na amo natin. Tayo yan, option niya natin kung magbabayad tayo doon o hindi. Yung mga insurance natin na kinuha ng amo natin, hindi yan natin sagot. Sagot yan ng amo natin, so hindi yan ikakaltas sa sahod natin. So yun lang yung ano, yung ikakaltas, yung pag may nasira ka or kung may na-cash advance ka sa amo mo, yun lang yung ikakaltas ng amo mo. Usually pag wala, malinis yung sahod mo, buo yun ibibigay ng amo mo. Walang mga kaltas-kaltas. So once na nabigay na ng amo natin yung sahod natin, wala na yan silang pakialam kung saan natin gagamitin yan, kung anong gagawin natin dyan. Basta maibigay lang nila yan, wala na, okay na. So mas Mas madaling gastusin guys pag yung sahod mo is cash mo matatanggap kasi madali lang ipadala, <laughs> madali lang gastusin. So yung iba mas gusto rin nila na idadaan sa ATM yung sahod nila. Pero ako mas gusto ko talaga na cash para wala nang problema, diretso na sa akin bigay. Yun lang guys, gumawa lang ako ng maikling video about sa pagpapasahod para alam nyo kung paano pinapasahod yung mga domestic helper dito sa Hong Kong ng kanilang mga amo. At sa mga bago pa lang sa channel ko, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe, Shell Wonder Vlogs guys. Thank you. Thank you for watching. Bye-bye.